Ayan, kagigising ko lang ang ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo itong L3 na to. Hindi ko alam kasama ulit yung L3 ha. Tingnan natin <laughs> ano kaya itong regalo at sino kaya nagbigay. Let's go. Let's go. Uh, Ay. Kasama ba yung L3? Pa? Wow! Kasama yung L300?

Hello po, good morning. Good morning sir, magandang umaga po Ako po si Diwata, ang napakaganda ngayong umaga Naka-smell talaga ako dahil may na-receive akong blessing Galing daw sa'yo Ano? Galing kay Vice Ganda? Hello, maraming salamat Ayan, pinadalaan ako ni Vice Ganda Ng ano, ng upoan, Mga brand nyo At saka yung tamisa. Ay sir, tatanong ko lang Sir, kasama po ba? Ay, may tent pa. Ay, saka tent. Maraming tent. Tatlo yata. Uh -uh. At saka, tatanong ko lang, sir, kasama ko ba yung van? <laughs> <laughs> ay, ay, Diyos ko, akala ko ba naman kasama yung van? Pero maraming salamat ka mo, sir, ha? Maraming salamat. Alam mo ba, si Bayes Ganda? Idol ko talaga yan noon pa. Um, sayang, hindi kami nagkita. Pero sa bagay, sa magkita sa Bayes na pupuntahan ko, gusto ko mag-content kami para ano, si din ako. Para maraming views sa mga vlog ko. <laughs> maraming salamat. Sabihin mo na lang kay Vice Ganda na pinapaaboto kamon mo. Maraming salamat sa napakagandang business na galing sa kanya. So, na-appreciate ko po ito lahat. At sa kayo lang, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Oo, sige. Ipipicture lang po. Actually, ibablog ko nga ito ngayon para makita nila na galing kay Vice. Oo, oo, oo. oo. Sige, ibablog natin. Videohan nyo ako ha. Ibablog natin to. Salamat sa Ibababa ko muna. Babuhatin ko muna. Ay, gin ginggeng, pasuyo nga. Ano mga lalaki dyan, Rick? Mga lalaki nga dyan. Buhatin muna natin. May libre ka daw, Siken? Ayan, oo. Panalha <laughs> um, na lang kita ng Siken. May bagong luto ba ng Siken? Rico! Ayan siya. Nababa na siya. Ayan yung mga bigay ni Vice. Ayan na mapakita natin. Oh, sige lang ha. Ayan, dito mga upuan brand nyo. So, doon, doon, Upuan, marami siya. Ayan, mga brand nyo talaga yan. So, ayan, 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 ayan. Ayan, upuan. Plus, ilabas niyo na. Ilabas niyo na, boys. Plus, dalawang mamahaling lamisa, mga sosyal. Ito, tatlo. Dali naka binibilang po apat. Ako, gusto. Napakaganda ng mga lamisa. Limang lamisa. Ayan. Galing kay Vice Ganda vice, Maraming salamat. I love you, Vice. Tapos ano yan? Tent. Ayan, tent. Ito ganito. Tent. Tatlo. So, ayan. Maraming upuan. Limang lamisa. Tapos tatlong tent. Ito mga ganito, ha, tent ako ah, gusto ko lang pasalamatan talaga si Vice, taong taos po sa pangarap pasalamat. Ako po si Diwata, siyempre ang may-ari ng Diwata. At controversial ngayon na Diwata Paris Overload. Maraming salamat sa Vice dahil nag-share ka ng iyong blessings. At siyempre gusto ko rin pasalamatan yung mga taong sumusuporta sa akin. At siyempre kay God kasi di ba maraming blessings na balating sa atin sa tulong din po yan ni God. Kaya maraming salamat sa mga taong sumusuporta kay Diwata Paris, lalong-lalong na kay Vice. Maraming salamat po. Mwa, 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 mwa.